Magandang araw, kaibigan. Ako si JV Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Basahin natin at pagnilayan ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda, kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, "Panginoon, sabihan nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Aminin natin, mahirap magdasal. Mahirap maging consistent sa paglalaan ng oras para sa pananalangin at pagninilay sa salita ng Diyos. Dahil araw-araw ay may mga kailangan tayong gawin para sa mga anak, para sa inyong inaalagaang mga magulang, para sa ating trabaho o negosyo. Pero ayon kay Jesus, isa lamang ang talagang kailangan. At sa Ebanghelyo ngayon, pinuri niya si Maria sa kanyang ginawang pagpili na umupo at makinig sa kanya. At pinagsabihan pa niya si Marta sa kanyang pagkaligalig at pagiging abala sa maraming bagay. Ikaw, kaibigan, aligaga ka rin ba kagaya ni Marta? Marami ka rin bang inaalala? Hindi naman masamang maging masipag at maging maasikaso o maalaga sa ating mga anak. Responsibilidad natin silang ihanda sa pagpasok nila sa school. Sa mga may inaalagaang mga may edad na magulang, mapalad kayo na may pagkakataong kayong alagaan sila. Pero ang sinabi lang ni Jesus, huwag tayong maunahan ng ating mga pinagkakaabalahan at mawala na ng oras upang makinig sa Kanya. Siya pa rin ang unahin sa araw-araw dahil siya ang bukal ng ating buhay, pati na rin ng ating mga mahal sa buhay. At sinabi rin ni Jesus sa Mateo 6 verse 33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be given unto you." Kaibigan, salamat sa iyong patuloy na pagpili kay Jesus. Tulad ng sinabi ni Jesus patungkol kay Maria ang kapatid ni Marta, at ito ay hindi aalisin sa kanya. Naway hindi na rin maalis sa iyo ang habit na araw-araw na pagpili kay Jesus sa pakikinig at pagninilay sa kanyang salita.
Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na rin ang iyong mga kaibigan tungo sa landas ng pag-asa.